Patuloy ang pagbaba ng tubig sa Angat Dam dahil sa nagpapatuloy na El Niño phenomenon. Ayon sa PAGASA, aabot sa 194.07 meters ang level ng tubig sa Angat kahapon ng alas 6 ng umaga. Ito ay mababa ng 17.93 meters para maabot ang normal high water level ng Angat na 212 meters. Tiniyak naman ni Environment Undersecretary Carlos David na tuloy-tuloy ang supply ng tubig ng mga taga Metro Manila hanggang sa katapusan ng buwan. Anya, sa oras na bumagsak na mas mababa pa sa 189 meters ang tubig sa Angat Dam, ay dito na sisimulan ang pagbawas sa alokasyon ng tubig para sa National Capital Region simula Mayo 1. Ayon naman kay MWSS Department Manager Patrick Dizon, nagpapatupad na sila ng mga estratehiya para mapigilan ang pagbawas ng alokasyon ng tubig sa NCR, tulad ng pagbawas sa water pressure na lumalabas mula sa mga gripo ng mga kabahayan. Aabot sa 70% tubig na kinokonsumo ng Metro Manila ay nanggagaling sa Angat Dam. Dito rin kinukuha ang tubig para sa irigasyon ng 25,000 ektaryang lupang sakahan sa Bulacan at Pampanga.